Ngayon ay dito ako sa backyard. Kukuha ako ng ano, kalamansi, ay kalamansi, ng kamatis. So, ayan yung kamatis. Oh, nagkanda hulog-hulog na. Pag ganitong mga pa-winter, tatamarin ka talaga maglabas dito. So, yan. Tingnan mo <laughs> naman. So, yung barbecue, yan dun yung parang, di ko pa nga naayos dito ng ano eh. So, pero kuha muna ako ng lemon. Tingnan natin yung lemon dito. Ay, ang daming laman, kahit maliit lang, oh. Oh, ayan, oh. Ay, ang dami kong i-harvest na lemon. Winter kasi, kahit maliit lang siya, oh.
Sayang ito. Ang dami! Sayang kasi ito kasi kakainin lang ito ng ibon. Yellow na eh. O, tingnan mo. Dami pa sa loob. Sa loob, oh. Ah! <laughs> Oh my God. Ah.
So, ito na guys, yung mga na-harvest ko sa backyard. Bali, ugasan ko muna to. Kasi, para mailipat ko to sa ano. So, bali, so, patutuluin ko muna siya dyan. And then, saka natin siya ilipat dito.